Lord, kumusta na ang iyong pag-ibig? Nakasabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso. Di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo? Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na.
Oh, lima, oh, lima. Alis na. Ay, ano ba, ano ba yun? Ay, duling na nga si Ninong. Duling na. Duling na pala si Ninong. Oh, lima. Oh, alis na. <laughs> Ay, lima na nga yun. Ay, bilangin mo. Bilangin mo, lima yan. Oh. Ay, akin na, palit tayo. Oh, palit nga tayo. Akin na yan. Oh, yan, oh.
Kaya mo na boy, lamang ka na.
Oh, lima. Oh, alis na. Ano?
Kala mo, kaya mo bilangan yung mga bata sa pera, ha?
Oh, ito ah. Mami, lima to ah. Marami yan, lima yan. Oh, bilangin mo. No. Alis na. Oh, lima. Oh, alis na. Oh, oh, lami. Wala na. Ay, Austin pa pala wala. <laughs> Oh, Austin!
Ten pa.
Yo, sige,
Hala ka.
Wala na.
sige. Oh, wala na, wala na kay Ninong ah.
Patay ka kay Austin.
Oh, layas na kayo. Layas na kayo kay mag-judge pa kami dito.
Huwag mong palalabasin to, Austin. Hindi ka nabigyan ng lima.
Oh, dito, layas na kayo, layas na.
Huwag mong palalabasin niya.
Layas na, layas.
Wala nang sayaw.
Bigyan ng lima, dalawa kayo ni Thea.
Oh, Austin, halika rito. Oh, layas na kayo, layas na ha.
Haharangan ka ni Austin.
Nagkadiwala yung mga bata.
<laughs> Saan si Austin?
Palabasin nun.
Si Austin.
Ay, Austin.
Naubusan.
Ay, Austin. Austin. Oh, layas na, layas, layas. <laughs> Wala nang pera, Ninong. Halika dito, sandan. <laughs>
Sandaan, bugulong mo na.
Oh, sayaw ha, sayaw ha. Gulong ha. Oh, sige.
Ingay mo.
Oh, ay ayaw ayaw kong kana, ayaw kong istorbo ko rito. Oh, to naman, to naman tayo. Asan ba yung to dito? Asan ba yun? Hanapin mo nga yung to demon. Saan ba yun? Yan ba yan? Di, wala, nakapatay. Hanapin mo.
Di ba sa inyo?
To demon. Oh, ah, sayaw, sayaw. Okay na yan, okay na yan. Ikaw mo ng butot.
Natay mo.
O na, oh, sayaw, sayaw.
Ang daming kindi.
Sayaw. May tinda ko doon. Pag, pag uwi ko dito Christmas, marami akong lutbag ha. Pag hindi pumila, wala.
Pila kayo.
Ha? Pila kasi si Ninong. Saan na ba yun? Wala na eh.
Ito na yata eh. Wala naman yata yung...
Bukas na.
Ito na.
B T F.
Wala oh. Ito na.
Yan, oh.
Wala eh. Oh, yun na, yun na.
Yan, tinanggal mo eh.
Ah. Ano?
Kunik mo ulit. Yung tanggal, yung tinanggal mo yun. Austin daw.
Yun na.
Yun na, okay na.
Yun na.
Okay na.
Ito na. Oh, dali, sayaw! Oh, sayaw!
Meron.
Oh, dali, oh, dali, oh, dali! Dali na! May isang daan, oh, may isang daan si Ninong! Isang daan, tigsa sampo na! Dali na! Dali! Dali! O, dali na!
Kayo!
Dali na! Ah, pag walang gulong, walang pera! Pag walang gulong, walang pera! Walang pera, Ninong! Dali! O, yan na, isang daan!
Oh,
Oh, isang daan yan, isang daan! Sige!
Gulong talaga.
Oh, sige, oh, sige, oh, yan, go! Sige! Dali! Gulong! Hoy, bayo na, halika! Bayo na, halika! Halika rito! Bayo na! Halika! Sino ba, sino to? Bayo! Yan o. Yan o. O, pag walang gulong ha, walang... Dali na, lo! Aray ko, sumasakit yung panga ko. Sumasakit yung panga ko. Dali, pag walang gulong, walang bigay. Bay, buksan mo, bay. Bay, buksan mo.
Ha?
Buksan mo. Ano?
Nagahang.
Oh, ah, ito, ah, ito na, ah. Oh, sana.
Hindi ka gumulong.
Saan?
<laughs> Gumulong talaga.
Ayan, ayan. Brum, brum. Halika, oy. Mali, mali. Sabi mo.
Mabilis! Nililipat mo eh!
Oh, dyan. Sige, oh, sige. Dali na. Dali, oh, ano, sandaan, hati-hati kayo, ha. Sandaan, oh, yan, oh. Pabaryan natin, pabaryan. Pabaryan natin, pabaryan. Pabaryan natin. O, dali, oh. Dali.
Yan ni Tubig!
Ha?
Tubig!
Dali na.
Tubig!
Bakit?
Punta to the moon, road trip,
Dali na, dali. O, dali, oh.
mga mata, namumula, sa ng twist, dala mo pa, walang pusa, sa biyahe kung dyan, ika'y bababa, to the moon, road trip,
Diri ka. Diri ka, di ka tulog. Diri ka matulog ka dito. Dali.
sunroof,
O, dali. O, dali, o.
namumula, sa ng twist, dala mo pa, walang pusa, sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba, Pero mission pupunta sa top, buhay mahirap, gawing masarap, gawa ng milyon, gamit ang rap,
Dali.
Bem!
iwan ang kasama na puro di mo ko magets, mga lakay ay di nga lang sa gamit, sakay sa pek, sakay, iwan yung dating mga kasabay, sa kapunta to the moon,
Oh, wala, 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 wala. Oh, dali. Dali, dali. Kita mo ba? Oh, di ba masaya, bata, no? Dali, oh. May sandaan si Ninong, may sandaan. May sandaan si Ninong.
walang tusap, sa kadyan, ika'y bababa, sa kapunta to the moon, road trip,
Oh, dali, sayaw.
mga mata, namumula, masarap, gawa ng milyon, gamit ang rap, iwan ang kasama na puro panggap, di mo ko magets, mga lakay ay, di nga lang sa gamit, sakay sa pek, sa mga sakay, iwan yung dating mga kasabay.
Huwag yan, doon na kayo, doon na kayo. Doon na. Bawal dito. Tubig. Mamaya tubig daw yun, oh. Tubig daw, tubig, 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 tubig daw, tubig. Tubig, tubig, tubig. Tubig, tubig.
Tubig!
Tubig daw, tubig.
Tubig!
Ayan na, tubig. Ah, hindi, tubig.
Tubig!
Tara. Dali, oh, dali, oh, dali, sayaw. Sayaw na. Sayaw. Oh.
Sayaw! Ayaw sayaw, sayaw. Ito, sandaan! Sandaan! Oh! Sandaan! Sayaw, sandaan! Oo! Sandaan! Ito na! Hindi ba, pahihin mo nga ako. Pahihin mo na. Pahihin mo na ako. Masaya. Di ba, saya, no? Masaya, di ba?
Ano mo?
Di ba? Hoy! Ito ka, gumugulong, ha?
Kapren! Ay! Sayaw! Sayaw! Sayaw na!
Sayaw na, sayaw!
Sayaw!
Ayan, oh. O, di ba?
Lula? Sayaw na! Oh, yun na! Yun na! Yun na! Oh! Si Buboy ko, si Buboy ko, ano, ano, ano.
Sayaw! Sayaw!
This is a journey into music and sound.
O, dali! O, dali. O, yan, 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 o. O, ito, sandaan, sandaan.
Watch out and get ready to move your feet.
Sandaan! Ate-ate kayo, ha? O, ba't iba na to?
Wherever you are, you will be a part of it.
Hindi na yata to, eh. Ayan, o, ayan, o. O, dali! O! Ate, ah, ate, ate, ate. Ate, ah, ate. Ilan kayo? O, dali, o. Sayaw! O, ayan, o. O, dali! Sayaw! O, dali, o. Ayan, may video, may video, may video. Kung sino magaling, gumulong. Dali. O, dali. Eh, ayo. O, tumang, kunin mo ba? O, sayaw! Sayaw!
Sayaw! Oh, sandan! Dali! Sayaw, ate! Oh, sa, oh, dali na! Pag walang sayaw, walang bigayan.
Bem, sayaw na, Bem! Ano ba yan? Panay pangkalkal.
Gusto ko yung gumugulong.
Sayaw mo yan!
Oh, dali!
Asa si Aye? Asa si Aye?
Sayaw! Yan! Yan, oh, yan! Oh, yan! Oh, ito na! Oh, ate dito! Oh, dali! Oh, sayaw dito! Dali! Ate, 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 ate! Ate! Ate, ate, ate! Yan, oh! Ate!
Si Kaloy, tawa ng tawa eh. Eh, Kaloy, oh.
Sino? Sino? Sino?
Tawa ng tawa, Kaloy.
Sino? Sino?
Kaloy.
Ate! Kita! Oh, dali! Galaw! Oh, ate, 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 oh. Ate, ate, ate! Ate na! Dali, ate! Ate! Oh, dali! Sino?
Lima!
Sayaw!
Sayaw pa raw, sayaw pa. Kayo lang, kayo lang sumayaw na lima. Kayo lang sumayaw.
Oo, oh, oh. Oh, dali, oh. Ito na. Oh, dalawa, dalawa, dalawa sonata na lang. Oh, isang na to, ha. Dalawa sonata na lang, oh. Oo. Jenny boy. Jenny boy. Oh. Dalawa, dalawa sayaw na lang, ha.
Ewan! Kaiinom ko lang.
Eh, dalawa lang tayo, eh. Bira! Dire ka, dire ka matulog, dire ka matulog. Sabi niyo, yawa talaga ng yulo to. Nandiyan. Malas, ma, wala, one fifty man tayo bibigay ko. Hati-hati kayo. Wala, oh, sige, sayaw. Wala na sound eh. Ano ba yan ah? Wala na. Wala nang sound.
<laughs>
Dali! Dali na. Wala na oh. Dali na. Wala eh.
Loko, tata!
Eh, wala eh. Ah, wala na, wala na. Palitan mo na to. <laughs> Hati-hati sila. Wala hati-hati, di ba? Ah.
Lima naman nila, lima.
Ah. Oh, hati-hati. Oh, sige sayaw. Ah, ah, ah. Oh, dalawa pang sonata. Dalawa pa, dalawa pa, dalawa pa.
Dalawa pa. O, dalawa pa.
Sayaw na, baby.
O, sali ka doon. Ah, sali ka. Sayaw.
Sumayaw nga ang bebe.
Oh, ito na, ito na. Oh, ito na, ito na, ito na, premyo. Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Oh, may premyo, may premyo, may premyo.
Isa pa lang daw.
Oh, isa pa lang ha. Limang, limang tuktok to ha. Oh, sa inyo na to. Ate-ate kayo ha. Oh, sige, yan oh.
Iris!
Sayaw! Sayaw! Sayaw, oh! Ah, sige! <laughs> Pati bike sumasayaw! Sige! Oh, sayaw, sayaw, sayaw! Oh, sayaw! Sige!
Ay, sa'yo, makisama.
Oh, sige, ito na! Sayaw! Oh, ito na, ito na! Ito na!
Good Day Cultured Milk helps strengthen immunity.
Ba't wala?
Skip mo, skip.
The way, every day, iba't ibang guest ang iyong ka-text. And they want
Kakarabit.
Oh! Dali! Hati kayo ha! Oh, sino makukuha nito? Oh, ayan, ate, ate, ate ha! Oh, ayan na, ate, ate, ha, ate! Ate, ate, oh, ate, oh. Oh, sige, ate kayo doon ha, ate na! Dali, ate! Punta na! <laughs> Oh, yan.
Ay, nag-aagawan pa kayo.
Oh, ate kayo doon. Punta na! Lahat sumayaw! Hati kayo dyan ha!
Bilangin.
Oh, bila. <laughs>
Alam mo, miss na miss kita. Lagi kitang kinukontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo, nakalud pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka? Ang boses mo'y ibig kong marinig. Please tumawag ka kung may load ka.
Alam mo bang mahal na mahal kita? Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinukontak, ngunit lobat na, lobat na ba? Ang pag-ibig mo nakalud pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Lobat na ba? Ang pag-ibig mo nakalud pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Lobat na ba? Ang pag-ibig mo nakalud pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Hello, my love, kumusta ka?
Ano?
Video ka rin?
Nagbibideo si Anana. <laughs> Ate Jenny, ikaw na! Ano?